Yo, what's up guys? So mayroon naman tayo gagawin dito na Sniper 150. So dinala sa atin to Sniper 150 para ipa-pull out lang yung sa may footrest niya na naputol. Yun, natanggal na natin yung naputol na tornilyo sa may kanyang footrest. So ang ginawa ni sir, kasi maingay yung makina niya, pinacheck sa atin yung tensioner niya. So goods naman yung timing chain ni sir sa kanyang motor. So ngayon nag-decide ako na buksan yung sa may kanyang cylinder head. Ayan, binuksan ko na. So nakita ko dito na walang umakyat na langis. So kagagawa lang din to na Sniper 150. So para makita natin mga kabuknoy na walang umakyat na langis, papaandarin natin. Ayan, itong problema na naman ni sir kasi kagagawa lang to. Nung una tumirik din siya dahil dun sa ano, nasiraan siya ng ano, ng valvula sir. Ayun, engine valve. So ngayon, nung pinacheck sa atin yung maingay, ito nang nangyari. Wala palang oil na umaakyat. So paandarin ko muna. Ito yung problema ngayon ni sir sa kanyang Sniper 150 kasi kagagawa lang. So gastos na naman ito mga kabuknoy. So ang gagawin natin, baklasin natin yung cylinder head saka yung block. Sana walang gasgas yung block. Kasi kagagawa lang yung block na bago. Ayan o. Ayan, MTK yung ginamit na brand na block. So ang gawin ko, kalasin ko muna yung cylinder head para ma-check natin pati na yung block, pati yung camshaft, tsaka yung locker arm niya. Muna natin yung tambutso. Ito na ang problema. Kasi dumating sa atin yung sniper. Nag-pull out lang tayo ng tornilyo sa kanyang ano, footrest.
Ha?
Sige.
Nag-align naman daw yung ano.
So yan guys, napansin ko rin dito sa kanyang stud bolt na tatlong piraso. So maluwag siya, hindi siya masyadong nahigpitan. Ayan, bali isa lang yung mahigpit dito sa kanyang ano, sa kanyang cylinder head bolt. Yung tatlo medyo maluwag. So ayan na. O minidetort na to mga kabuknoy. Yung kanyang cylinder head saka yung kanyang block. Check natin mamaya kung wala talagang ano, kayod yung block. Tsaka yung kanyang ano, cylinder head, sana hindi masira yung pin.
So yan guys, ito na yung ano, cylinder head niya. Mapapansin nyo, nangitim na siya sa sobrang ano, init, saka walang langis na umaakyat dun sa kanyang cylinder head. So i-check natin yung block, tanggalin na rin natin para ma-check natin yung block kung wala siyang gasgas. Uy. So yun yung sasabi ko mga kabuknoy, sira na yung ano, sira yung kanyang piston. So check natin yung block. So ayan ang kumakayod na. Ayan. Mayroon na siyang kayod dahil walang oil na umaakyat. So ito yung kanyang piston. Tcharing! Ano nangyari? So tanggalin ko muna sa kanyang connecting rod yung piston para ma-check natin. Ah, tanggalin na natin yung piston para ma-check natin ang ano, para makita nyo rin mga kabuknoy. Pasundot nga kiling. Tcharing! Ito na yung ano, yung piston niya mga kabuknoy. Ayan. Kumayod na siya dun sa kanyang block. Ayan, bakit walang oil na umakyat? So check natin sa may ano, bomba. So yan guys, i-check na rin natin yung locker arm saka yung camshaft niya kung walang naging tama. So tanggalin ko muna yung ano, locker arm kasi medyo nangitim dito sa may pin. Baka masira yung ano, sira yung kanyang cylinder head, lumuwag doon yung pin. So yan, tanggalin natin yung pin. So yan, yung locker arm niya, tingnan natin. So goods pa naman yung locker arm niya mga kabuknoy. Wala siya naging problema. So check na rin kabilang side sa may exhaust. So goods pa rin yung camshaft, tanggalin na rin natin.
Ha? So yan guys, dito sa kanyang cylinder head, sa may pin, na may napansin ako, kumakalog. Ayan oh. Lumaki na yung butas dito sa may pin. Dapat swabe lang siya yung pasok, wala siyang kalog, walang clearance.
Asa yung 8, de? Sakit? De?
Ayan, check natin sa may exhaust. So may problema lang dito yung sa kanyang intake, kumalog na yung ano, lumaki na yung butas dito. Naging ano siya, naging kalog na. So ang gagawin dito talaga, try natin pa machine shop or bibili si sir ng bago na ano, cylinder head. Kasi oh, mga kabuknoy, napansin nyo. So, pasok ko muna yung pin. So dapat pag pinasok tong pin, wala siyang kalog dapat sa bandang dulo. Ayan. Ayan oh. So lumaki na yung butas niya. So kahit adjust mo ng locker arm dito, iingay pa rin siya dahil dito sira yung ano niya, yung pin. Lumaki yung butas. So try na rin pa machine shop to para ma-recover, saka iwas gastos na rin si sir. Ayan yung nangyari sa ano, sa Sniper 150 ni sir, na walang oil na umakyat dun sa kanyang ano, cylinder head. So lumaki na rin sa may exhaust. So ang gawin natin ito mga kabuknoy, pa-machine shop na lang na siguro natin para iwas gastos na rin. So bilang muna namin ano, gastos, hugasan muna namin. So yan guys, nakapagpalit na tayo ng engine block. Ayan, napalitan na rin natin ng oil. Saka valve seal, nagpalit na rin tayo. So ayan, nasalpak na natin yung bagong block na cylinder head ng ano, RC. Ito lang ginamit natin block. So papandarin na natin, tingnan natin kung may akit na oil dun sa kanyang ano, cylinder head. So pandarin na natin, try natin kung may akit na oil. So yan guys, okay na yung natin, okay na yung ginawa natin na cylinder head na walang umakyat ng langis. So ngayon may umakyat na. So lagyan natin ng coolant, buuin na natin. Nakaraan wala, di ba?
Oo.